Alright mga butingting, meron tayong gagawin dito mga butingting. Baka isa kayo sa mayroong problema din ganito mga butingting. Yung bahay nyo ay hindi umakyat yung tubig. So napupuyat kayo sa kaantay kung kailan darating. Ngayon pagka hindi nyo naman napansin, napupuno naman tong drum. So ngayon, yung problema na yan mahirap talaga, kaya gawan din ng solusyon. So ito yung mga kailangan din mga butingting. Isang gate valve, isang male adapter, at saka female adapter, onion patente at elbow. So yun po ang ating mga materyales mga butingting. At kasama to, ito yung pinaka main natin na gamit para magawa natin tong ating gagawin dito sa ating drum, na para hindi na tayo magbabantay pa, mag-automatic na siya mamamatay. Next, ito ang ating gagawin, yung male adapter. Lagyan din ng Teflon. Ito mga butingting, meron siyang arrow. Yung arrow na yan, yun yung entrada. Dito ang pasok ng tubig, dito yung labas. Kaya siya may arrow. So ganito lang ang gawin nyo. Ganyan. Okay. Yan. So yung arrow, yun pa rin. Tapos dito tayo. Pasok mo dyan. Okay. Kabit. Straight nyo na mga butingting. Straight. Yan. Sunod, para dun sa ating elbow. Yan. Okay. Putol pa tayo maikli. Kabit natin dito. Yan mga butingting ha. <clears throat> Ganyan ang pagkasunod-sunod niya. Okay. Sunod, elbow. Mga kabutingting, elbow ang sunod ha. Kabit. Yan. Ganyan mga butingting. Okay. Next natin ha. Straight.
Ito mga butingting, tansyahin mo ngayon kung hanggang saan yung floater. Lagyan din teflon. Oh, wala nang teflon, ubos na. Tapos, yan, kabit mo na tong female. Kabit nyo mga butingting. Pag nakabit nyo na, kabit na to. Itong kanyang pandugtong dito. Yan. Oh, tingnan nyo lang kung straight. Ayan na, straight na oh. Ano yung final niya mga butingting oh. So, mayroon ng tubig yan. Hindi mo na kailangan na bantayan. So, putulin muna natin ito mga butingting. Tapos, para hindi ka mahirapan, alisin mo to. Yan. Dito mo ngayon kabit yan mga butingting. Yan. Okay. Init. Yan. Yan mga butingting. Tapos, sure mo ito na mayroon nandito yung kanyang o-ring. Kabit mo na. Ganyan mga butingting. O, kahit saan mo iharap, dito, pwede. Ganyan. Ganyan siya mga butingting. Okay na. Tapos na tayo. So, bakit ko ba nilagyan ng Union Patente mga butingting? Ang purpose nito, para pag nagkaroon ng problema, nasira to, mapapalitan mo siya. Hindi mo kailangan magputol ng mga fittings dito. Ito lang alisin mo. Yan. Papalitan mo na to. Tapos ngayon naman, ba't ako naglalagay ng valve? Para kung sakaling may problema, dito mo lang patayin. Kung sakaling okay na yung tubig dito sa kanilang taas, kasi nasa fourth floor ito mga butingting, kaya hindi makarating. O makarating man siya, baka hating gabi na. So ito yung ating kinakabit para hindi tayo kailangan magbantay. Pag napuno na, abot na dito, automatic nag-stop na yung tubig. So yun lang mga butingting. Maraming salamat. Bye bye.